Ako ang bumili, pinangalanan lang sa iba. Ngayon, inaangkin na. Paano ito mababawi? Pag-usapan natin yan. Narito ang inyong Alas sa Batas. Magandang araw, mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Good day po, attorney. Isa po akong OFW. Bumili po ako ng property at pinangalanan sa kapatid ko noon dahil wala pa po akong enough time na mag-ayos ng requirements. Usapan po namin, ililipat niya sa pangalan ko. Dahil kapatid ko naman, wala po akong naging doubt at umabot po sa time na binayaran ko ng buo sa developer ang property. After ko po magbayad, ay nag-iba ang treatment sa akin ng kapatid ko at ayaw na pirmahan ang paper sa developer para ma-process ang property sa pangalan ko. Ano po ang pwedeng gawin dito para mabawi ko ang property? Magandang araw po sa inyo. Base sa inyong kwento, maituturing na may ugnayang implied trust na nabuo sa inyong sitwasyon. Ayon sa Article 1448 ng Civil Code, ibig sabihin, kung ikaw ang nagbayad para sa property at may kasunduang para sa iyo talaga yon at sa kanya lang ipapangalan, meron implied trust na kinikilala ng batas. Sa mata ng batas, ikaw ang trustor o ang nagtiwala at ang kapatid mo naman ang trustee o pinagkatiwalaan. Naipaliwanag ng Supreme Court sa marami ng kaso na ang trustor sa sitwasyong ito, ikaw, ay may karapatang bawiin ang property mula sa trustee sa sitwasyong itinatanggi niya ang naging kasunduan ninyo. Magagawa ito sa pamamagitan ng pag-file sa korte ng angkop na kasong Action for Reconveyance para mabawi ninyo at kilalanin kayo ang tunay na owner ng property. Sa kaso, pwedeng patunayan ang implied trust sa pamamagitan ng testimonya ng mga taong may personal na kaalaman tungkol sa sitwasyon at kasunduan. Meron kayong 10 years para isampa ang kaso at ang 10 years ay binibilang mula sa panahon ng issuance ng maling titulo sa property na ito. Minsan talaga, akala natin ay mapapagkatiwalaan natin ang mga tao, pero hindi pala. Alam kong pinaghirapan ninyo yan at sana ay nakatulong ito. And follow for more legal guidance. Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lamang sa ating free legal help desk sa www.cheldiokno.com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Mag-like and subscribe na, mga kakampi. This channel is for you.